Sa isang tahimik na baryo sa gilid ng kagubatan, may nakatayong isang matandang puno ng nara. Matayog ito, malalapad ang mga sanga, at malalalim ang ugat na tila mga kamay na nakabaon sa lupa. Sa unang tingin, isa lamang itong karaniwang puno. Ngunit para sa mga taga roon, ang punong iyon ay simbolo ng takot at sumpa. Dahil sa lilim nito, maraming nagtataka kung bakit walang nagtatangkang lumapit, lalo na kapag dapit hapon. Maririnig sa matatanda ang paulit-ulit na babala, huwag kang dadaan sa ilalim ng nara kapag palubog na ang araw. Sinasabi nilang may isang matandang babae na naninirahan dito, hindi karaniwang nilalang, kundi isang espiritu na sumisibol mula sa dilim. Minsan daw, maririnig ang mahina niyang halakhak. Sa una'y tila inosente, parang tawa ng isang lola. Ngunit habang tumatagal, ang halakhak ay nagiging matinis, mahaba, at nakakapangilabot. Isang gabi, isang binatang galing sa eskwela ang napilitan dumaan sa ilalim ng nara. Paglapit niya, naramdaman niyang biglang bumigat ang paligid. Ang malamig na hangin ay tila dumikit sa kanyang balat. At doon niya ito nakita. Isang matandang babae, nakalugay ang puting buhok, nakasuot ng kupas na saya. Hindi ito gumagalaw, ngunit nakatingin lamang sa kanya. Pulang-pula ang mga mata nito. Nang tumakbo ang binata, narinig niya ang halakhak na sumabay sa kanyang mga hakbang. Mas malakas, mas ma. Simula noon, dumami ang mga kwento. May batang umiiyak tuwing madadaan sa puno, sinasabing may boses na nagbubulong mula sa lilim. May mag-asawang umuwi ng galing bayan, na nagsabing nakita nila ang hugis ng isang babae na nakaupo sa ugat ng puno, hindi gumagalaw ngunit tila nakangiti. At isang gabi, may lasing na nagbiro, naghagis ng bato sa puno at sumigaw. Ngunit kinabukasan, natagpuan siyang walang buhay sa paanan ng nara. Nakadilat ang kanyang mga mata. Ang isa sa mga kabataan ay nawalan ng malay at nang magising, wala na ang matanda. Ngunit hanggang ngayon, hindi na muling bumalik ang lakas ng kanyang katawan, para bang may kinuha sa kanya ang nilalang na iyon. Sa mga sumunod na taon, mas lalo pang iniwasan ang punong nara. Walang dumadaan doon kahit araw, at ang mga hayop man ay tila iniiwasan ang paligid. Ang mga magulang ay laging may babala sa kanilang mga anak, huwag kayong lalapit sa punong iyon. Ngunit kahit gaano kalayo ang kanilang pag-iwas, ang halakhak ng matanda ay minsan pa ring naririnig kapag hatinggabi, mahina, ngunit malinaw, at tila nagmumula mismo sa ilalim ng lupa. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang punong nara. Walang nagtatangkang putulin ito at walang nangahas na lapitan. Sinasabi ng matatanda, ang matandang babae hindi alingawngaw lang ng nakaraan. Siya'y nariyan pa rin, naghihintay ng panibagong biktima. Kaya kung sakaling mapadpad ka sa isang baryo at makakita ka ng matandang punong nara na walang lumalapit, tandaan mo ang kwentong ito. Sapagkat baka sa iyong pagdaan, marinig mo na rin ang nakapanghihilakbot niyang halakhak.